And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
Meron pa akong kontra. Meron pa akong kontra. Malapit na yung Encantadia. Tanong-tanong kami kung magkano. Instructor pa lang ata sila.
Mga magagandang dilag.
May part-time, part-time pa lang.
Ang ganda.
Ang ganda nito, oh, lalo na to.
Full-time na sila.
Ay!
Sobrang Latina.
L P.
Apaka-blooming.
Kemike.
Ito naman sobrang bebe girl.
Sobrang bebe girl.
Amoy baby powder.
Fresh from ano, ang tawag ito?
Fresh from the sea. Charing. Fresh from the sea.
Pasado be like, ah, L P T.
Charing.
Sarap pakinggan, no? Gwen, ano nga ba naman?
Nasa gitna ako.
Gitna mo?
L P T.
Oh, nasa gitna.
Gwen, L P T.
Ikaw na kasi next.
Eh.
Saya.
Oh, next month ulit, magsa-celebrate ulit tayo kasi graduation.
Ayun, no? Ay, ganun. Oo, dito na lang.
June twenty-seven.
<laughs>
Ay, ganun.
Dapat may pa-red carpet simula bahay nyo hanggang ano.
Ang haba-haba. Lalakarin mo lang kasi. Just, just na lang.
Yung cellphone ni Camille, mas maganda eh.
Hi guys, kaway kayo.
Hello, vlog. Welcome to my vlog.
Kaway! Very Latina.
Kakasal si Charis. Hi, Chico! Edna!
Gwen and Janie.
Uy, maganda yung Google mo.
Ah, dito na lang sa cellphone.
Sige.
Ako one point five na lang.
Meron ba dito nun?
Congrats ulit, Twenty. Congratulations, L P T.
Thank you po. Hello! Charis.
Ano masasabi ninyo at kayo po ay nakapasa?
Wait lang, wait lang.
Pwede na po ako mag-ano. Charis.
Pwede na siya mag-asawa.
Pwede ka na mag-asawa? Talaga naman.
Joke lang. May dalawa, may dalawa na po akong anak.
Baka may...
Dalawang fur baby.
Yes, kaya nakasama.
Oo.
We got memories in the making, every moment's ours for the taking. With love and laughter, hearts unfurling, our small town simple world. We got memories in the making, every moment's ours for the taking. With love and laughter, hearts unfurling, our small town simple world.
Pagod na siya. Ayan na. Tumayo na. Napapalaban sa gupit.
Pero nakakamiss yung ano, no, sangyup sa Bohol. Sarap nun.
Very, ano, very housewife.
Pwede na, pwede na, Andy.
Pwede na.
Mama Andy.
Baka malagyan na lang dito yung
<laughs>
Sorry na.
Sipag magupit, oh.
Kasi ang hirap pag ano, pag malalaki ang kinukuha mo.
Onsen.
Saka mas mabilis siyang maluto.
Dito talaga nagkwentahan sa gasolinahan eh, no?
Seven, six, seven. seventy-five. Saba nga yun, tagbe-twenty na lang yung kulang.
Akin na to.
Oo, sa'yo na yan.
Mga ukay-ukay.
Si kanino ako may utang sa'yo?
Ah, oo, tama. O tama, siya na lang, kanyang bayad na lang.
Oo.
Kaya pala, parang
Oo. Mahirap lang ako eh.
Na-record talaga yung pagkukuntahan niyo ng utang, no?
Yes! Hirap ako eh. One, two, three, go.
<laughs>
Wow! May twenty pa tayo ah. Bibigay natin kay Edna.
Ah, may twenty pa.
Oo.
Gcash na lang. And na may forty from Wow!
Ay, hindi, may twenty ako dito. Okay na yan.
Very good, because siya.
Pamasahe. <laughs> Hindi mo na kami sisingilin.
Hindi. Ay, wait lang, wait lang, wait lang.
Hello, thank you, Edna! Charay.
Ay, hindi, pamasahe na, palimos po.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Sa you. Thank you po. God. O, sige, saan tayo?
Uy, tara, sumakay na tayo.
Ito kami sasakay.
Siya, no?
Sa Unciano na tayo magkita-kita.
Dito kita.
Isa, wala ka bang helmet?
Isa lang.
Sabay mo sana yung isa eh.
Wala, may bantay.
Yeah.
Hindi, yung badya na yung sakyan nyo.
Oh, sige, sige.
Oo, tara.
Diretso Ah, magbadya na lang tayo.
Bye-bye.
Hanap tayo ng badya.
Kasi ko ng budget eh. Anak ko eh. Huwag na yung may-ari.
Ganda naman ng ano, tambay na yan.
Magkano oras?
Uy! Ano ba?
Kaya ito lang magkape.
Cinco.
Yung gano'n, no?
Pasensya na.
Isang gano'n. Yung video.
Ay, yung video.
Pa, pa, paano na lang, patag.
Game, ready. One, two.
One, wait lang. One, two, three, go. Cheers for Gwen and for Edna Marie.
Congrats, Gwenny!
Edna Marie. Ay, Edna Marie.
And Edna, Ma- Edna Me.
May bago ka na.
Edna may forty may from Bongay.
May bago na siyang Edna May. Bago na siyang name.
Congrats, Edna Me.
Siya na si Edna Marie kasi may jowa na siya.
Ay, gusto ko Edna Me pa rin. Edna Me.
Kaya pag si Camille nagka-jowa, ano ba pangalan natin?
Ano? <laughs> Ayoko na
Ah, Maria Camille.
Ano?
magjowa. <laughs> Kung ganyan lang. Sure.
Basta si Andy talaga ang Taylor Swift ng grupo nito. Magpalo-palo.
Yay!
May camera ka pa.
Uy, loyal na yun sa ano niya.
Uy, ang sarap ng chocolate. Hindi siya ganun katamis, pero ano.
Can you rate it? Can you rate it? Can you rate it?
Oo.
It's like what?
Ah, ano?
It's giving what?
Na, classic chocolate siya.
Ayaw classic.
At siguro from out of ten, <laughs> siguro five. Wala, biglang gano'n. <laughs> Kala ko masarap. And then, ano siya, para sa mga titas na kagaya ko, mga nasa nine.
Wait lang, titingnan ko lang yung date eh. Nawawala tayo sa totoong ano.
nine over ten. Yes!
Ano ba yan?
Kay Junior.
Classic chocolate.
Ah, Sunday pala ang June one.
Huwag niyo tingnan yung pangalan kong mali.
So, pwede ka mag-leave.
Huh?
You sure?
Ang
Four hours?
Talaga yan.
Pero pwede ka di ba sa mag-Sunday ako ng ay out today.
Ano ba? Put on ka!
Sabado na natin yung gala.
Ha?
Put on kami pag wala ka.
Ganon,
Gawin na natin yung L U.
Oh my God! Ano ba naman gastos na lang?
Hindi pwede si Edna Marie ng weekdays.
Ako din.
Kaya nga, weekends din. Hindi din ako pwede ng weekdays.
Sarado yung company mo.
Parang ang init, ang init dito ngayon, no? Or dahil malikot lang ako.
Anong sabi ni, ano?
Kasi nagkape ka ay kape.
Sa bagay.
I'm hot.
Anong sabi ni Marisa? Kailan daw siya pwede?
Ay!
twenty-six to thirty.
Nakikita. Nakikita mo na lang yung mukha ko.
Ang hirap ha. Ganito ba talaga pag tumatanda?
Oh. Uy, ng kalahati, be.
Kailangan.
Andy, magbabayad daw ng kalahati.
Hindi totoo ha. Hindi tayo magta-travel this December. Kasi by next year, talaga ibubook ko kayo ng ticket. Promise ko yan.
Kaya may one year tayo para mag-ipon.
Magugulat na lang kayo.
Ay, kailangan ko talaga makuha yung license ko para sa T S S. Ah! Charing.
Be, kailangan natin ng authority to travel.
Uh,
Uy, paalam niyo ako sa mama ko.
Ito siya.
Patay.
Hinanap eh.
Oh, ayan yan.
Tingin, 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 tingin. Nasaan yung jowa ni Camille?
Oh, sa inyo?
Ayan, pogi yan.
Pag di ko sa inyo.
Ay, pogi Camille.
Pogi yan.
Patingin.
Pogi. Ito, to, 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 to. Ito, ang macho sa unahan.
B, pang na-trip mo.
Mas sa una.
Hala, be.
Ayan, oh.
Yan, yan, yan sa harap.
Baka ba yan?
Ito, to, to, yung nakahiga.
Single ba yan?
Ay, ayan, ayan.
Anime, anime, Sandrone.
Chi, bye-bye! Bye, Ching, kuya!
Naalala mo nung nakaraan naglakad tayo, nilakad. Tayo tatlo yun, di ba?
Ah, done.
Tara. Tara. <laughs>
Lalakad tayo, tara! Lakad. Ano?